Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kabanata apat, talata isa hanggang lima. Uh, ito po ay tungkol sa mga huwad na guro. Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu at sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Ang mga katuruang ito ay pinalalaganap ng mga taong sinungaling at may mga manhid na budhi. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain. Mga pagkain nilikha ng Diyos upang kaining may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. Ang lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti at walang dapat ipalagay na masama. Sa halip ay dapat tanggaping may pasasalamat, sapagkat ang mga ito'y nililinis ng salita ng Diyos at ng panalangin. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos, ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So ito po mga kapatid, ang sulat nito ni San Pablo ay para kay Timoteo at para na rin sa mga mananampalataya na ito ay sinasabi ni San Pablo kay Timoteo na dapat niya rin, no, na ipahayag doon sa mga nasasakupan ni uh, Timoteo. Kaya kasabi doon, maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Nandun yung pag-twist, no, sa salita ng Diyos. Kahit nandun pa naman sa, sa paglikha ng Diyos kay Adan at Eva, noon pa man sa Genesis pa lang, ay talaga nandun na yung deception. Nandun na yung pagtitwist, yung, uh, yung, yung salita ng Diyos ay binabaluktot, no, para magmukhang uh, maganda. Kasi yun ang ginagawa ng demonyo eh, no? Ang lahat ng magaganda sa pandinig natin, yun ang gagawin ng demonyo. Kasi bakit? Kasi ang tao, mga kapatid, ay natitempt uh, dahil sa kagustuhan mo eh, di ba? Uh, madali at subukan mong itempt ang tao sa isang bagay na hindi niya gusto, no? Kunyari sa pagkain, uh, tita, subukan mong uh, itempt yung tao sa isang pagkain na ayaw na ayaw niya, di ba? Malamang hindi hindi kakain niya, no? Hindi mo pwedeng uh, mapakain yung isang tao ng isang pagkain na inaayawan niya. So mostly mga kapatid, para maitempt mo yung tao, lahat ng gagawin mo is yung para sa gusto niya, no? Ano yung gusto niya makain, ano ba yung gusto niya mangyari sa buhay niya, ano ba yung gusto niya, ano ba yung kinawiwilihan niya. Kapag ayun ang uh, ibibigay mo sa taong ito, ay talaga namang mga kapatid, uh, hindi na magdadalawang isip yan, no? Agad-agad talagang uh, uh, ano niya yan, tatanggapin niya, aayunan niya, o Kakainin niya. Kasi nga, gusto niya yun eh, di ba? So, dito mga kapatid, uh, alam naman natin na yung tayo bilang tao, iba yung uh, kalooban ng Diyos at kalooban natin, di ba? Meron tayong uh, sariling espiritu at iba rin yung espiritu ng Diyos na kung saan ay uh, ito dapat yung mangunguna, ito dapat yung mag-guide, ito dapat yung maghahari sa atin, ito dapat yung susundin natin. Hindi yung ating uh, human spirit, di ba? Hindi yung sarili nating gusto, kundi dapat tayo ay magpasailalim sa banal na espiritu, di ba? Kasi kapag hindi tayo nagpailalim sa banal na espiritu, madali tayong mga kapatid na maisway, no? Madali tayong uh, madaya, madali tayong madideceive. Kasi bakit? Kasi yung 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 uh, yung human spirit natin, siyempre, uh, marami ano yan eh, yung yung sabi ko nga, yung contradicting, no? Masyadong malayo yung gusto ng espiritu ng Diyos at yung gusto natin. Kaya ang gagawin ng demonyo mga kapatid, eh, siyempre, yung mga gusto, yung sabi ko nga kanina, yung mga gusto natin, yung mga bagay na sa tingin natin na kalulugod sa atin, ito yung gagawin ng, ng demonyo, no? Para i- ma-attract tayo, para mahila tayo, di ba? Kaya nga mga kapatid, uh, darating talaga ang time na yung tao ay mamimili na ng gusto niya na lang pakinggan. Yung gusto niya na lang na uh, mangyari sa buhay niya. Sabi niyo, parang ito yata yung uh, ano, bagay sa akin. Kasi uh, minsan kasi ang nangyayari ngayon, ako kasi naniniwala dapat ang Diyos ang naglalagay sa tao sa isang ministry o sa isang relihiyon o sa isang grupo. Iba kasi yung tayo lang yung nag ano eh, tayo lang yung naglalagay sa sarili natin. <laughs> Sa gusto ko ay gusto kong sumali sa ganitong grupo kasi parang ano eh uh, uh, pare-pareho yung gusto namin, no? <laughs> Di ba? Pare-pareho yung gusto namin. Alam niyo kasi may mangyayari diyan pag pare-pareho yung gusto niyo, so wala wala nang check and balance, no? Kasi pare-pareho na kayo eh. <laughs> Di ba? Mas, kaya minsan tingnan mo, nilalagay tayo ng Diyos hindi doon hindi doon sa tingin natin, no? Hindi yun sa tingin natin, no? Na na para sa tingin natin dito tayo talagang fit, no? Ito yung ito yung bagay sa atin. Di ba? Minsan uh, isasama ka sa mga tao na sa isang grupo na hindi mo gusto. Kasi bakit? Kasi nga uh, part kasi yun ng growing eh, no? May part kasi na tinuturuan tayo ng Diyos. May mga bagay kasi na tatanggalin yung Diyos sa atin, di ba? At maraming tao hindi gusto yon, no? Kaya nga yung iba umaalis kasi inaayawan nila, uh, kasi sa, sa feeling nila hindi sila nababagay para doon. Kaya minsan ang mangyayari, uh, dadalhin nila yung sarili nila sa isang grupo na sa tingin nila ay para sila doon.
<laughs> Di ba? <laughs> So, ang mangyayari niyo mga kapatid, tayo yung nagdadala sa sarili natin uh, doon sa sa, uh, sa isang congregation na yon o sa isang grupo na yon, no? Yung pinag-usapan natin mga kapatid is spiritual, no? Hindi ito yung parang uh, ano lang, yung mga grupo-grupo outside sa spiritual na pamumuhay. Kasi ako naniniwala, uh, kapag sa spiritual na bagay, ang Diyos, kasi kahit ako naman, uh, kung ako tatanungin bakit nandito ako sa gawain ni El Shaddai, kahit ako mismo hindi ko uh, hindi ko alam, no? <laughs> Basta nasumpungan ko na lang sarili ko na nandito ako, no? Hindi hindi ako yung uh, talagang uh, uh, nagpresenta, no, na ah, dito ako ganun ganun, hindi, no? Basta nagulat na lang ako, nasumpungan ko na lang sarili ko na nandito na ako, di ba? Kasi uh, mangyayari kasi pag tayo ay uh, yung tayo yung masusunod, mostly mga kapatid, wala ka talagang matututunan kasi kung pare-pareho lang din yung yung sinalihan, pare-pareho lang din yung ugali nyo. <laughs> Di ba? Kung pare-pareho lang din yung ugali nyo, di wala ka matututuhan sa sa ano ha, sa sa paglilingkod sa Diyos yan, mga kapatid, no? Uh, iba yung ano ha, iba ang sinasabi ko po is yung sa ano lang, sa spiritual ha, sa spiritual. Yung outside sa spiritual, siyempre iba iba rin 'yon, no? Eh, siyempre pag outside sa spiritual, mas maganda naman talaga na yung prinsipyo nyo, no? Uh, kung maganda yung prinsipyo nila uh, sa mga magkakaibigan, siyempre pag maghanap ka ng kaibigan, siyempre kikilalanin mo rin, di ba? Yung alam mo makakabuti sa iyo. So choose mo 'yon. I- I- ikaw yung may ikaw yung ano 'yon, uh, may karapatan kang pumili doon, di ba? Pero pag ang tinatawag is paglilingkod mga kapatid, is ang Diyos yung pumipili kasi, no? Yun yun po yun eh. Ang Diyos yung pumipili kung saan ka dadalhin, kung sino yung kanyang tatawagin. So wag tayo maguluhan doon. Pero pag outside sa spiritual, mga kapatid, kuya, hanap ka ng kaibigan mo o grupo mo sasamahan, bahala ka doon, di ba? I-choose mo yun eh. Uh, kung saan mo conforme ka, di ba? Pero pag sa spiritual, alam naman natin, ang Diyos ang nagdala sa atin, siya ang Diyos na tumawag sa atin. So, magkaiba po yun, mga kapatid, no? Kaya nga sa paglilingkod sa Panginoon, uh, hindi mo pwedeng napairalin yung kalooban mo, no? Kung sabi mo, ah, dito ako, no? Kasi magla ang mangyayari niyan, ikaw yung naglagay sa sarili mo. <laughs> Hindi ang Diyos, no? Kasi alam natin sa paglilingkod, mas maganda kapag ang Diyos ang naglagay sa atin. Kasi kapag ang Diyos ang naglagay sa atin, alam natin sasamahan tayo ng Diyos. So, yun lang kasimple yun, mga kapatid. Bawag po tayo maguluhan doon. So, Dito mga kapatid, no, sa spiritual, kasi sabi doon, darating ang time na tatalikod sila sa pananampalataya nila, no? Kasi minsan mga kapatid, ano ba yung pananampalataya? Kasi minsan, dahil marami na tayo, ito kasi yung danger din minsan, kung masyado na tayong marami ring alam sa Biblia, masyado na rin tayo, ano, minsan, ah, nananangan na, na tayo, so sa, sa karunungan na natin, no, doon na doon sa alam natin, di ba? Uh, may, may danger din eh, sa lahat naman ng bagay sa buhay na ito, may danger talaga. No? Baka mamaya hindi na yung pananampalataya yung nag-ooperate sa atin, kundi tayo ay sumusunod na lang, base na lang doon sa, sa alam natin. No? Nakabase na lang tayo doon sa karunungan natin at hindi na doon sa karunungan ng Diyos. Di ba? Kasi minsan nangyayari ngayon, uh, ito yung sinasabi ng Panginoon, ito yung salita ng Diyos na pinapahayag sa atin, pero nangyayari ngayon, kinukontradict na natin, no, sa isip natin. So sabihin mo, uh, parang ano yata, no, parang <clears throat> ang nangyayari is, uh, imbes tayo ay sumunod dun sa salita ng Diyos, sa mga bagay na gusto ipagawa ng Diyos, minsan parang ano na natin, no? Uh, kinakalaban natin, parang nangyayari is hindi tayo kumbinsido, at minsan parang ayaw na natin itong sundin kasi parang ano na siya, yung uh, labag dun sa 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 ano natin, so, dun sa alam natin, no? Nangyayari minsan is nagiging ano tayo, yung masyadong makatao na yung isip natin, no? Uh, hindi, uh, ulitin ko, hindi naman masama, no, matuto tayo, maging marunong tayo sa salita ng Diyos. Pero mga mga kapatid, ang ano lang dun is yung maging ano, maging uh, wise tayo, be diligent, no? Be, maging ano tayo, uh, maging marunong, maging maalam, no? Bantayan din natin yung sarili natin. Kung tayo ba ay naglilingkod pa according sa pananampalataya natin, o baka naglilingkod na lang tayo dahil sa karunungan na lang natin. <laughs> Di ba? Kaya minsan pag lumaki na rin yung ulo, minsan ayaw na rin sumunod kasi nga lumaki ng ulo. So hindi na siya namumuhay, hindi na siya sumusunod sa Panginoon dahil sa kanyang pananampalataya. Kaya nga tayo sumusunod sa Panginoon kasi dahil sa pananampalataya natin, dahil ito'y sinabi ng Panginoon, ito ay mangyayari, magaganap kung atin itong susundin. So ano lang, be aware lang, no? Kaya uh, napakahalaga yung banal na espiritu sa atin na yun dapat ang patuloy na maghari sa atin, di ba? May mga sa lahat ng bagay kasi may danger mga kapatid, no? Kaya nga uh, patuloy tayo na uh, kumapit, no? Humingi ng guidance talaga dun sa banal na espiritu. Kasi sabi doon, susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo, no? Ibig sabihin, katuruan ng demonyo, yung mga bagay na hindi na sa Diyos, di ba? Na hindi na sa Diyos, no? Kung minsan yung mga prinsipyo na parang hindi na rin sa Panginoon, kundi maka, makatao na, makamundo na na, na prinsipyo, di ba? Uh, sabi nga, eh, okay naman yung makisama ka, pero yung makisama ka, <laughs> hindi hindi na yon, no? Uh, uh, hindi na nakabatay yun doon sa pamantayan ng salita ng Diyos o doon sa kalooban ng Panginoon. Sabi doon, may mga katuruan na ito'y pinalalaganap na mataong sinungaling at may mga manhid na buhi, na, na budhi. No, yung mga taong nagpapalaganap ng kasinungalingan. So, yung deception, di ba? Uh, yan kasi mahirap mga kapatid, no? Tinitwist yung salita ng Diyos, di ba? Kung pakikinggan mo, kung wala yung uh, spirit, spirit, kaya nga nandun yung espiritu ng Diyos, dapat nasa atin kasi yung mga gifts ng espiritu, yung, yung magkakaroon ka ng, nagkakaroon ka ng discernment, di ba? Yung pangunawa mo, yung pangunawa na hindi pangunawang makatao. <laughs> Kasi kung tao yung atin kasi, mad- madidisip talaga tayo. Kaya nga nandun yung espiritu palagi ng Diyos eh. Binibigyan tayo ng discernment, yung understanding natin, yung wisdom na galing sa, sa Panginoon. Kasi bakit? Kasi may mga bagay na sa tingin mo, yung pa, sa, sa pakinig mo, tama eh. No? Yung parang mabuti naman, maganda naman. Kaya nga kahit sa, sabi ng Bible, may mga bagay na sa tingin ng tao, mabuti, maganda. Pero yung ending nito ay magdadala sa atin sa kapahamakan. Kasi bakit? Kasi nandun yung deception, nandun yung kasinungalingan eh. Pag sinabi natin dinideceive yung tao, uh, siyempre magbibigay ng mga magaganda lang sa, sa pandinig mo, yung gusto mo lang marinig, di ba? Hanggang bandang huli mga kapatid, hindi mo na mamalayan yung sarili po natin na malayo na tayo doon sa tunay na pananampalataya, tunay na katuruan ng ating Panginoon. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa, di ba? Eh, alam naman natin, napakahalaga yung pag-aasawa. No? Parang kasi ngayon ang nangyayari, ay okay lang kahit hindi kayo kasal. Eh, kasi ang sinasabi dito pag-aasawa is yung ikakasal ka talaga. No? Yung haharap kayo talaga doon sa harap sa, sa Diyos. Di ba? Mag, mag, ma, ikakasal kayo mismo doon sa presensya ng Diyos. Eh ngayon kasi nagsasabi, eh okay naman yan eh. Kasi ano na ngayon, ah, ah, tanggap naman sa society, di ba? Tanggap naman sa government. <clears throat> So magkaiba po yung mga kapatid. Siyempre, pag kinasal ka sa, sa, sa mga government official, <coughs> kunyari sa mga West, sa mata ng tao, kasal kayo, di ba? Sa mata ng tao, kasal, kasal kayo. Pero sa mata ng Diyos, hindi, di ba? Kasi magkaiba yon. Hindi ibig sabihin na tinatanggap ng maraming tao is yun na yung tama. No? Kasi minsan ang nangyayari, nino-normalize natin yung isang bagay na kung sa totoo naman, kung babasahin natin sa Bible, is hindi maganda. <clears throat> Di ba? Hindi ibig sabihin na maraming gumagawa na yun ay tama na. Di ba? So, ang basehan pa rin natin mga kapatid, siyempre yung salita ng Diyos. Di ba? So, yung uli na, uh, mga ilang uri ng pagkain. Mga pagkain nilikha ng Diyos upang kainin may pasasalamat ng, ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. Di ba? Marami pagbabawal. No? Nga, ito, bawal ito. <coughs> Di ba? Pero sabi ng Bible na ito'y nilikha ng Diyos at dapat kainin may pasasalamat.
Na ito ay dapat uh, gamitin, sabi doon, kainin ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. 'Di ba? Pero siyempre sa ano naman to, kung ang pinag-uusapan naman is health issue, no? Kung ilalagay natin sa medical, siyempre kung uh, siyempre kung may high blood ka, <laughs> di ba? O kaya may mga karamdaman ka na. Pero ang pinaka-point dito mga kapatid na ang lahat ng bagay na nilikha ng Diyos, patuloy itong pinasasalamatan sa Panginoon bilang mga mananampalataya dahil ito ay nilikha ng Diyos para sa ating mga mananampalataya at ang lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti at walang dapat ipalagay na masama. Kasi lalo na siyempre ang lahat ng bagay ay nilinis na, no, sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon, no, sa nadungaloy sa krus ng Kalbaryo. At ang at sabi doon, sa halip ay dapat tanggapin may pasasalamat. Yung mga pagkain na yun ay dapat nating tanggapin na may papasalamat. Sapagkat ang mga ito ay nilinis ng salita ng Diyos at ng panalangin. Di ba? So marami pa yan mga kapatid, no? Pero yung pinaka-point na lang dito mga kapatid ni, ni San Pablo na gusto ituro kay Timoteo is maging ano tayo, maging aware, no? Maging sensitive ka doon sa espiritu ng Diyos na dapat alam natin, nandun yung discernment, nandun yung uh, pagkaunawa natin sa mga bagay na ginagawa ng, uh, ng demonyo o kaya yung mga tao nagtuturo na tinitwist yung salita ng Panginoon. No, kaya maging aware tayo doon. Kaya dapat mga kapatid, mahirap kasi yung akala natin na naglilingkod tayo sa Diyos, yung pala hindi na. 'Di ba? Yung parang sinasabi na uh, akala mo nasa liwanag ka, yung dala mo ay kaliwanagan, yung pala ang dala mo kadiliman. So makikita natin, may mga ganun eh. Kahit naman yung mga tao nga, yung mga uh, espiritista, <laughs> no? Yung mga babaylan, yung mga albularyo, eh lahat naman yan, tumatawag din naman ng Diyos yan, no? Para sa kanila, pakiramdam nila is nanggagamot sila, uh, na ang nagbigay sa kanila ng uh, kapangyarihan is galing sa Diyos. Yun ang kanilang paniniwala, di ba? Pero tayo bilang mananampalataya ng Panginoon, alam natin na hindi galing sa Diyos yan, di ba? So pero sa kanila, ano na eh, yun, yun talaga yung paniniwala nila eh. So na, na-deceive na sila, yun talaga yung paniniwala nila, di ba? So ganun din ang mangyayari sa mga mananampalataya ng Panginoon kung hindi tayo magiging aware, di ba? Kaya dito, uh, talagang kahit nga sabi ng, ng Bible, di ba, even the elected will be deceived. No, kahit yung mga hinirang ng Diyos, pagdating ng araw, talagang madideceive. Kaya nga mga kapatid, dapat tayo ay, kasi kung baba, may babasahin natin yung kabuuan nito, yung uh, First Timothy, so i-continue po natin kasi masyado po siyang mahaba. Uh, mababasa natin doon mga kapatid na uh, kailangan tayo ay patuloy, no, na Sumunod dun sa katuruan ng ating Panginoon at nandun yung paggabay ng Banal na Espiritu Santo upang, mga kapatid, hindi tayo ay mapahamak, no? Kundi tayo ay patuloy na mamumuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoon para tayo ay maligtas at hindi lang tayo maliligtas kundi kahit yung mga nakikinig po sa atin, no? So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy tayong gabayan na turuan tayo na manatili sa pananampalataya, no? Hindi hindi tayo madisip na akala natin na, na, na namumuhay tayo sa pananampalataya. Minsan baka uh, namumuhay na tayo doon lang sa karunungan natin, no? Hindi ibig sabihin na alam natin yung Biblia, naniniwala tayo sa Diyos, no? Uh, tayo ba ay namumuhay sa pananampalataya? Kaya nga kahit kay, kay Paul yan, di ba? Sabi niya, sa pamamagitan ng aking pamumuhay, ipakikita ko sa inyo na ako'y may pananampalataya sa Panginoon. So dapat, kung tayo ay namumuhay sa pananampalataya, ito ay dapat nakikita sa gawa, no? Kaya nga sabi, makikilala niyo sila sa pamamagitan ng kanilang mga bunga, di ba? So yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy na tulungan tayo na sa araw-araw natin buhay ay tayo ay mamuhay na may pananampalataya sa Kanya at uh, tulungan tayo ng Panginoon, no? Samahan tayo, bigyan ng lakas at karunungan uh, upang tayo ay makaiwas, no? Uh, sa panglilinglang ng kaaway para tayo ay maw- na uh, tayo ay hindi, no? Hindi mawala sa ating pananampalataya sa Kanya. So yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos patuloy magpala po sa ating lahat. God bless sa atin po.